Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa mabilis na pagbabago ng seguridad sa Indo-Pacific, may bagong development na muling gumising sa interes ng maraming Pilipino. Inanunsyo ng Japan na matagumpay nilang natest ang kanilang bagong hypersonic missile system, ang tinatawag na Hyper Velocity Gliding Projectile o HVGP. At habang umiinit ang tensyon sa Taiwan Strait at West Philippine Sea, lalong nagiging relevant ang tanong, sa panahon na kumpleto na ang Japan-Philippines Reciprocal Access Agreement o RA, posible bang maging bahagi ng future defense capability ng Pilipinas ang ganitong klase ng high-end military technology? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung malakas ang depensa pero mahina ang institusyon, kulang ang protection. Kaya habang pinag-uusapan natin ang mga ganitong malaking hakbang sa defense modernization, dapat sabay nitong lumalakas ang ating political maturity, transparency at civic responsibility. Balikan natin ang main topic, Japan's HVGP. Ang HVGP ay dine-develop simula noong 2018 para sa island defense, lalo na sa southwestern islands ng Japan na malapit sa Taiwan. Ang missile na ito ay hindi ordinaryo. Hypersonic siya, meaning umaabot ng higit Mach 5 habang nagmamaneuver sa mid-flight. Dahil dito, sobrang hirap siyang hulihin ng kahit modernong missile defense system. Ang konsepto nito ay simple pero strategic: kapag may papalapit na foreign warship o missile threat, kayang tumama ng HVGP ng mabilis at eksakto. Kamakailan lang, pinakita ng Acquisition, Technology and Logistics Agency o ATLA kung paano i-deploy ang HVGP mula sa iba't ibang platforms. Inilagay nila ang launcher sa isang Japan Maritime Self-Defense Force ship at sa Japan Air Self-Defense Force C-2 transport aircraft. Ibig sabihin, hindi lang limitado ang HVGP sa isang fixed base. Kaya nila itong i-deploy by sea or by air, depende sa urgency ng sitwasyon. Sinubukan din nila ito sa cold weather environments, na importante para sa northern defense areas ng Japan tulad ng Hokkaido. Ayon sa ATLA, pumasa ang system sa lahat ng domestic test requirements, at inaasahang papasok sa active service ang Block 1I variant sa susunod na taon. Ang Block 1I ay kayang tumama sa targets hundreds of kilometers away.
Pero ang Block 1, 2 at 2B variants na nasa pipeline ay posibleng umabot ng 2,000 hanggang 3,000 kilometers. Sa range na yun, ang HVGP ay magiging strategic weapon na pwedeng gamitin hindi lang sa island defense, kundi pati sa counter-strike operations kung kinakailangan. At hindi lang Japan ang kasama sa development. Malaki ang naging suporta ng Estados Unidos, mula sa paggamit ng testing grounds hanggang sa pag-approve ng $200 million na equipment transfers para sa hypersonic program. Ang unang test firing ng HVGP ay naganap pa nga sa California. Habang papalapit ang deployment ng HVGP sa dalawang battalions ng Japan Ground Self-Defense Force, inaasahang lalakas lalo ang defensive wall ng Japan sa North at South. Sa kombinasyon nito, Tomahawks, Joint Strike Missiles at upgraded Type 12 surface-to-ship missiles, makikita na agresibo ang Japan sa pag-enhance ng kanilang long-range fires bilang bahagi ng bagong defense posture nila laban sa China at North Korea. Ngayon, saan papasok ang Pilipinas dito? Dito nagiging mas interesting ang usapan. Dahil completed na ang Japan-Philippines Reciprocal Access Agreement o RA, isang malaking diplomatic milestone ito na nagpapalakas ng defense cooperation ng dalawang bansa. Ang RA ay hindi na draft, hindi na negosasyon, tapos na, pumasa na, at operational na. Ibig sabihin, mas madali na ngayon ang joint exercises, troop movement, logistics sharing, at pagpasok ng Japanese defense equipment sa Pilipinas. Sa recent years, mas lumalim ang defense engagement ng ating bansa sa Japan. Mula sa maritime radars hanggang patrol vessels at coastal surveillance technology, patuloy ang pagpasok ng Japanese Security Assistance sa Pilipinas sa ilalim ng Official Security Assistance o OSA. At ngayon na operational na ang RA, mas maluwag ang pathways for training, combined drills, technology familiarization at kahit potential deployment ng Japanese unit sa loob ng Pilipinas kapag may joint activities. Sa ganitong konteksto, natural lamang itanong, pwede bang ibahagi ng Japan ang kanilang advanced missile technology tulad ng HVGP sa Pilipinas in the future? Sa ngayon, realistic na sagot, hindi pa. May legal restrictions pa rin ang Japan pagdating sa pag-export ng offensive missile systems, lalo na yung mga may strategic range tulad ng hypersonics. Pero may good news. Sa ilalim ng bagong defense guidelines ng Japan, mas open na sila ngayon sa defense equipment transfer, lalo na sa allies na may direct relevance sa kanilang regional security. At walang duda, kasama doon ang Pilipinas. Ngayon, kung hindi pa pwede ang hypersonic missiles, ano ang pwedeng ibigay ng Japan sa atin? Marami, at karamihan dito ay enabling technologies na critical para sa modern defense.
Una, Advanced Coastal Defense Systems. Hindi man hypersonic, pero ang upgraded Type 12 surface-to-ship missile system ng Japan ay candidate for export in the near future. Range, accuracy at reliability nito ay world-class. Pangalawa, early warning systems at long-range surveillance radars. Kung pag-uusapan ang tunay na backbone ng hypersonic operations, hindi ang mismong missile ang pinakamahalaga, kundi ang detection networks. At dito malakas ang Japan. Kung ibabahagi ito sa Pilipinas, malaking leap ang mangyayari sa maritime situational awareness natin sa West Philippine Sea. Pangatlo, joint training sa advanced technology. Dahil operational na ang RA, posible na magkaroon ng deeper integration training, kung paano nag-ooperate ang missile units, paano nag-work ang targeting systems, at paano gumagana ang network defense architecture ng Japan. Pang-apat, integration sa mas malawak na security network ng US-Japan-Philippines. Ang HVGP ay bahagi ng layered defense ng Japan mula northern Hokkaido hanggang southwestern islands malapit sa Taiwan. Kapag integrated ang Pilipinas sa surveillance at information sharing network na ito, automatic na lalaki ang defensive umbrella natin. Panglima, long-term technology transfer. Hindi ito mangyayari bukas o sa isang taon. Pero sa track record ng Japan, na ngayon ay nagbibigay na ng grant-based defense equipment sa Pilipinas, hindi malayong maging open sila sa mas mataas na level ng tech sharing in the future. Ngayon, bakit nagiging mas open ang Japan sa Pilipinas? Dahil sa strategic geography, ang Pilipinas ang isa sa pinaka-critical na bahagi ng First Island Chain. Kung may conflict sa Taiwan Strait o South China Sea, magiging vital ang papel ng Pilipinas sa movement ng Allied Forces. Kaya ang pagpapalakas sa Pilipinas ay pagpapalakas na rin sa Japan. At ang HVGP ay hindi lamang weapon. Isa itong simbolo ng bagong defense era ng Japan, mas proactive, mas handa, at mas willing makipag-cooperate sa allies gaya ng Pilipinas. Kung tuloy-tuloy ang partnership, maaaring ang tanong sa future ay hindi na, pwede kaya ito sa Pilipinas, kundi, handa na ba ang Pilipinas sa next level defense modernization kasama ang Japan?